D J
Hari kami subong, welcome to the Jarjos Kapihan. Kadua ng order sang pandesal ni <laughs> Mister Adrian. <laughs> Sponsored by uh, Adrian Abas Magbanua.
Adrian.
No? Ano niya bossing, no? Kinji, no? R J R S Motovlog. Ito ka namin sa in-order niyo, ano na? Ice cold coffee. <laughs> Sa mga mahilig magpangape, no, igad sa suba, sa madako nga suba or sa dako nga kalog. Ha? Ari na dito bangsang Dadarjos Kapihan. Hmm. Alright. So hindi ka mapakulba, no guys, no? Hindi mo pakulba kay kung magdapit ini awas tanan nga tao kadto di suba dala ka kabo kag uh, balde kay sag-ahan ta para hindi mag-ahas. Ahas, uh, awas, no? Pang no, sak na pang. Kadto di tanan pang no? Tao. O pila ka libo nga tao makadto di kag uh, dala kabo kag <laughs> balde sag-ahan, mawas para sa.
Sige. Yan ay sagahanta.
Oo, sag-ahan ta.
Di mo na bispo ka?
Problema. Yan na ni Suwaon.
Ayan eh.
Mm-mm.
Gabi ka kululbaan yung mga cellphone daw. Pinapangamo na sa taytayo.
<laughs>
<laughs> Ang papoy na karon maglawlaw na.
Lupato nila eh. <laughs>
Ako na hindi puta ka mo.
Lupato nila eh.
Lo, hindi mo na na makita yan.
Oh, magulag, oh, dulom-dulom da, no? Ano na pagpa, no? So, at kami sa puno kanami isang amon nga ginakapi-kapi. Ah, sa mahilig sa maglantaw sang uh, suba subong. Ang sitwasyon sa suba subong ang aton lintang, isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, bali siyam pakalintang, ha, siyam.
Ato yung talaksan niyo. Ang rig. Ito.
Atong ato, atong may kolor ang talaksan, isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, o siyam ang gyapon.
May color.
Alright. Hmm. Ang may decolor, no, yasang D R R M nga talaksan. Ah, hmm. O, latawan nyo ha, ang uh, Barangay eight kag Barangay nine kag Barangay Camugao nga bridge. Ah. Ara na sa tunga-tunga ang tubig. Hmm. Hmm. Eh, namin na diya pa, namin na diya kapihan ko naga kay malingaw kamo. Way labot ka namit sang kape sang Dadarjos, kapihan, malingaw ka pa di sige lantaw sang uh, suba or sang kalog nga dako nga diri sa may uh, tubang sang Camugao.
Buwit na rin pala na.
Makay wala man balay nga naanod, no? Wala mga tablo, no? Damo na sa sang tao sa Taytay, oh, no? Malantaw sila kung anong balastada sitwasyon sang uh, aton nga suba. Dito sa may uh, Talubangi, duha ka taytay to, na malingaw ka man to, sige lantaw to. Mm. <laughs> So, ari kami sa Manoga, pangapi-ngapi, sa may Dadios, Kapihan, sa Igad sang Suba or Tubang sang Suba. Sponsored by Adrian Magbanua Abbas.
Adrian Magbanua.
<laughs>